Nanindigan ang mga transport group na hindi sila magko-consolidate para sa PUV modernization. Ito'y kahit na binigyan sila ng pagkakataon na umanib sa kooperatiba hanggang katapusan ng Enero. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Natapos na ang deadline ng PUV consolidation deadline kahapon, pero papayagan pa rin ng LTFRB na makabiyahe hanggang January 31 ang mga bigong umanib sa kooperatiba. Pero nilinaw ng DOTR na hindi ito maituturing na extension ng deadline. Bibigyan lang daw ng pagkakataon ang mga tsuper at operator para ipaliwanag kung bakit hindi sila umabot ng deadline. Pero kung ang mga transport group ang tatanungin, hindi pa rin sila magko-consolidate.
Nanindigan po yung ating mga operator at talagang hindi sila papasok doon sa consolidation sapagkat sabi nga natin ay kung sa ilalim naman talaga ng modernization program, bakit tayo ay inuobliga at inabsolute tayo na mag-consolidate? Ito ay malinaw na paglabag sa Freedom Association.
Kumpiyansa naman ng grupo ng mga commuter na hindi sila apektado sa mga jeepney na hindi sumali sa PUV modernization. Tiwala sila sa contingency plan na inilatag ng pamahalaan.
Ang nagbigay din ng senyales niyan ay yung ginawa nilang pagtigil pasada nung nakaraan. So from that, nalaman na ng pamahalaan natin kung saan merong affected na area. Dadalawang organisasyon po yan, pumilit at talagang hindi natin sila mapipilit sapagkat iba po ang ideolohiya ng mga yan. Kanilang purpose ay masira ang ating demokrasya.
Sa huling tala, 33% o hindi pa aabot ng 14,000 jeepney sa Metro Manila ang nakapag-consolidate bago ang deadline kahapon. Ayon sa LTFRB, 44% o 3,259 namang UV Express units ang umabot sa deadline. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
At kaugnay po niyan, makakasama natin si Jesus Ferdinand Ortega, ang chairman ng DOTR Office of Transportation Cooperatives. Magandang tanghali at Happy New Year po sa inyo, sir.
Magandang tanghali, Cheryl, and Happy New Year din sa inyo. Good afternoon.
Gaano na po, good afternoon po. Gaano na po karaming operators ang nag-consolidate at humahabol sa deadline?
Yung numero na yan ay mafa-finalize yan at maibibigay yan malamang by tomorrow ng LTFRB kasi i-consolidate pa nila lahat ng numero sa buong Pilipinas. Pero kung masasabi ko dito sa NCR, sa office ko, sa Office of Transportation Cooperatives, tuloy-tuloy ang pumupunta sa amin para magbuo ng kooperatiba.
In fact, nung kahapon yung huling grupo na gusto magkooperatiba sa akin, eh meron siyang daladalang tatlo or halos 400 na franchise or operators doon sa kanyang isang kooperatiba. So it's a good sign at maraming nakahabol dito sa ating consolidation deadline.
And pakilinaw lamang po ano kung sino-sino lang po yung mga pwedeng bumiyahe today. Kasi ang sinasabi nila or extended din po yan hanggang end of the month.
Ganito, ang pwedeng magbiyahe, yung mga lahat ng consolidate, syempre pwedeng magbiyahe, no? Pero yung sa mga hindi nag-consolidate, kailangan umabot ng less than 60% ang nag-consolidate sa ruta mo or wala para ikaw ay payagang bumiyahe hanggang end of January. So yung impormasyon na yan or board resolution, ilalabas yan ng LTFRB, ay ilalabas nila yan very soon, hopefully in the next few days or maybe by tomorrow, para alam na natin kung sino yung less than 60% at yung mismong mga hindi nag-consolidate will be allowed to fly those routes.
Okay, ano po ba yung 30 days na due process na ibibigay sa mga hindi pa rin nagko-consolidate?
Tama, no? Yes, kasi kailangan bigyan ng due process, proseso yung ating mga operator. So, kausap ko lamang ang ating LTFRB chair, si Chair Guadiz kanina, at ang plano nila ay dapat by tomorrow, very soon, no? Bigyan na ng show cause yung ating mga operators kung sila ba or rather bakit hindi sila nag-consolidate. So sasagot naman po sila at based on the letter or answer ng ating mga operators, magdi-decide na po yung ating LTFRB board sa assuming yung isang operator na yon ay hindi nag-consolidate, hindi siya nag-consolidate up to December 31, then eventually that will be the basis for the decision ng ating LTFRB board to revoke or cancel po yung kanyang prangkisa.
Pag po by after the 30 days extension, pag hindi pa rin po sila nag-consolidate, doon na po sila mawawala ng prangkisa.
Cheryl, iklaro ko lang, no? Ang consolidation ended yesterday. So, klaro, yung pong hindi nag-consolidate as of yesterday, at talagang wala na po siyang chance na sumama sa programa dahil ang deadline was yesterday.
And yes, okay, ended yes. Ah, okay.
Yung ating pinag-uusapan po ngayon na 30 days, no? It's more of a process that should be given to the operators para po bigyan sila ng due process po ayon sa batas.
Kung sakali man po, alam po natin na kahapon na nga po talaga yung deadline, sabi nyo nga to consolidate, ay nag-iba ng isip or talagang na-convince pa, pwede pa po bang humabol? May consideration po bang ganon?
Alam mo yung deadline, Cheryl, talagang clear na yan.
Deadline na.
Madalas namin nakausap na yung mga grupo natin. Talagang more than 6 months ago, we were very clear and firm about the deadline. No? So talagang pag nagbagong isip, wala na talaga. Pero ikaklaro ko lang, Cheryl, ang pinag-uusapan natin dito na deadline ay yung mga operators to. Yung mga operators, sila yung mahawak ng prangkisa. So sila ay merong deadline nga kahapon, yung mga operators natin. Pero yung mga drivers ng mga operators na hindi nag-consolidate, eh, yung mga drivers na, kunyari, operator nila hindi nag-consolidate, ay pwede silang lumipat later on doon sa mag-a-assume ng mga ruta na hindi kinonsolidate ng kanilang original operator.
Opo. Ah, oo.
So kami dito sa Office of Transportation Cooperatives, we will do the next step para lalong matulungan natin yung mga drivers, no, na hindi nag-consolidate yung operators nila, para later on na kung sino yung mag-a-assume sa ruta na yon na isang kooperatiba, eh, tanggapin natin at tatanggapin nila yung mga drivers para magkaroon pa ng hanap buhay dahil nga hindi na nag-consolidate yung original nilang operator at malamang lilipat na po yung prangkisa doon sa mga nag-consolidate na kooperatiba.
Okay, that's good to know po. Pero may mga aksyon na po ba or plano kung para naman po hindi rin maparalisa po or mahirapan yung mga commuters sakali nga pong makaapekto po itong deadline po ng consolidation sa mga mananakay?
Yeah. Narinig ko po yung report kanina, nagsalita si Miss Medina. Tama po yung sinabi niya at saka nako-quote rin po yung ating kaibigan sa MMDA, si Chair Artes. Eh, sa dalas po na nagkaroon po ng tigil pasada, yung mga kaibigan natin mga sa transportation sector, eh naaayos na po at nagiging maganda na po yung pag-handle ng gobyerno, PNP, MMDA, DILG, LTFRB, yung mga LGUs dito sa Metro Manila, pinpointed na po kung ano yung mga concern areas at saka kung ano yung aksyon na ginagawa at na-improve na po. So we feel confident po na mas maganda po ang magiging transition po ngayon from the original to the next phase po.
Maraming salamat po, Jesus Ferdinand Ortega, ang chairman ng DOTR Office of Transportation Cooperatives. Magandang tanghali po. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.